Noong 1978, lumipat sina David at Linda Holloway mula Albuquerque papuntang Red Mesa, kasama ang kanilang dalawang anak, si Tommy, 12 taong gulang, at si Sarah, 8 taong gulang. Si David ay nagtatrabaho bilang tagakumpuni ng mga radio tower. Nakatira sila sa isang maliit na bahay sa gitna ng pulang buhangin, mga 2 milya ang layo sa pinakamalapit na kapitbahay. Tahimik ang buhay. Masaya. Pero may kakaiba sa lupang iyon. Tuwing gabi, may kakaibang ugong sa radyo, parang mga tinig na sumasabay sa hangin. At ang aso nilang si Scout, madalas tahulan ang dilim, nakatingin sa kawalan. Sabi ni Linda sa kapatid niya kalaunan, "Parang ang mismong lupa ay nakamasid sa amin." Hunyo 14 na, 1978. Mainit ang gabi, mahigit 100 degrees kahit mag-aalas 9 na. Si David ay nasa labas, naghuhugas ng kamay matapos mag-ayos ng generator. Si Tommy naman, naglalaro kasama si Scout malapit sa dulo ng bakuran. Mula sa beranda, sumigaw si Linda. "Tommy! Halika na, kakain na tayo." Sumagot si Tommy. "Sige po, sandali lang." Yun na ang huling beses na narinig nila ang boses niya. Pagtingin nila sa labas, nakaupo si Scout sa tabi ng burol, tahimik na umuungol. Nakahandusay sa lupa ang flashlight ni Tommy, nakaturo sa buhangin kung saan tila may ginalaw. At mga 10 talampakan mula roon, may mga yapak. Maliit, walang sapatos, papalayo sa bahay. Pero sa gitna ng field biglang nawala ang mga bakas. Walang senyales ng pag-akyat o paghila. Walang dugo. Walang laban. Walang kahit ano. Parang bigla siyang naglaho sa hangin. Kinabukasan, nagsimula ang malaking search operation. May mga kabayo, aso, at helicopter. Lahat ng direksyon, sinuyod nila. Walang katawan. Walang damit. Walang bagong bakas. Ngunit sa ikalawang gabi, isang deputy ang nakarinig ng iyakan ng bata mula sa may bangin sa likod ng bahay ng Holloway. Sabi niya, parang umiiyak na bata pero mababa ang tono, parang masyadong mabagal para sa tao. Nang puntahan nila, wala silang nakita. Tanging hangin lang na humuhuni sa mga bato. Pagdating ng ikatlong araw, tinawag ng sheriff ang Navajo Search and Rescue. Isa sa kanila, si Ben Yazzie, ang nakakita ng kakaibang bakas. "May dalawang uri ng yapak dito," sabi niya. "Isa sa tao at isa sa hayop. Pero kakaiba dahil tila nagpapalit habang naglalakad." Nang tanungin siya kung anong hayop iyon, tahimik lang siya. "Hindi niyo siya mahahanap kung maghahanap kayo sa gabi," sabi niya. Pagkatapos itigil ang opisyal na search, nanatili pa rin ang mag-asawa. Ayaw nilang umalis ng walang sagot. Pero nagsimula na ang kababalaghan.
Naunang nawala si Scout. Natagpuan nila ang kwelyo nito, punit, nakasabit sa sanga ng puno, mga 15 talampakan mula sa lupa. Si Sarah naman, tuwing gabi ay umiiyak. "Si Tommy nasa labas ng bintana ko," sabi niya. "Pero iba na siya. Mukha siyang hindi si Tommy." Si Linda naman, sinabing may kumakatok sa dingding tuwing 2:00 ng umaga, tatlong beses na sunod-sunod. Kapag binuksan ni David ang pinto, may mga bakas ng kamay sa labas. Mahahaba. Manipis. Halos tao, pero hindi talaga. At isang umaga, paggising nila, lahat ng bintana, bukas. Lahat. Sabay-sabay. Dahil sa takot at desperasyon, nagpasya si David na maglagay ng reel-to-reel recorder sa labas ng bahay. Nais niyang marinig kung ano ang nangyayari sa gabi. Noong Agosto 11, iniwan niyang nakasindi ang recorder buong gabi. Pagbalik niya kinaumagahan, puro static lang ang laman ng tape. Pero sa 3 oras 12 minuto am, may narinig siyang boses. "Daddy, buksan mo ang pinto." Ayon sa kanya, iyon ay boses ni Tommy. Binuksan niya ang pinto. Walang tao. Walang tunog. Isinuko niya ang tape sa sheriff. Ipinadala ito sa VA Field Unit sa Albuquerque. Ang kanilang ulat: Ang boses ay kahawig ng tao, ngunit may hindi natural na pagbabago sa frequency. Sa madaling sabi, wala silang paliwanag. Noong Setyembre, napilitang umalis ang pamilya. Lumipat sila sa Oregon. Bago sila umalis, hiniling ni David sa may-ari ng lupa na ipasira ang bahay. Tumanggi ang may-ari. Pagkalipas ng 3 taon, may bagong pamilyang tumira. Tumagal lang sila ng 4 na buwan. Isang umaga, sinabi nilang may nilalang na parang bata, walang damit, kulay abo ang balat, at mahahaba ang braso. Nakayuko malapit sa puno habang nagbubukang liwayway. Nang tawagin nila, tumakbo ito sa dilim. Parang hayop sa bilis. Kinabukasan, umalis na rin sila. Noong 1992, isang park ranger ang nakakita ng lumang reel-to-reel tape na nakabaon sa buhangin malapit sa dating bahay ng Holloway. Dinala niya ito sa pulisya. May 2 minutong audio ang nasagip. Una, puro static. Pagkatapos, boses ng bata. "Mama." At sumunod, isang tinig na mababa, garalgal, hindi tao. Amin na siya ngayon. Parehong boses ay narehistro sa magkaibang frequency sa iisang sandali. Walang siyentipikong paliwanag. Ngayon, wala na ang bahay ng Holloway. Giniba ito noong 2003 at isinara ang lupa para raw sa environmental safety. Pero sabi ng mga hiker, kung minsan ay may mga ilaw sa disyerto, gumagalaw sa pagitan ng mga bato. At may mga tinig na sumasabay sa hangin. Minsan daw, ang mga nag-operate ng C radio sa lugar ay nakakakuha ng kakaibang transmission.
Boses ng isang bata, paulit-ulit na sinasabi, "Andito pa ako." Walang nakapagpatunay kung ano ang nangyari kay Tommy Holloway. Pero ayon sa mga lokal, kapag nagkampo ka malapit sa Red Mesa, at may narinig kang mga yapak sa paligid ng tolda mo, huwag kang tumingin. Dahil kapag nakita mo siya, makikita ka rin niya. Ito ang The Moon Camp Podcast, kung saan kailanman ay hindi natatapos ang gabi, at ang mga kwento kailanman ay hindi natutulog. Ako si Papa Joe. Nagpapaalala sa iyo na ang mga pinakatahimik na lugar sa mundo ang madalas nagtatago ng pinakamalalakas na lihim. Hanggang sa muli, hinaan mo ang iyong ilaw at buksan mo ang iyong pandinig.